Hello guys, magandang hapon. Welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So mga kapapa, yan, magpahilot kami sa aking ah, bunsong anak mga kapapa. Dai, dai, dai. So kasi balik-balik na lang yung lagnat niya mga kapapa. No? Uh, kung umaga wala siyang lagnat. Pero pag hapon mga kapapa, mayroon na siyang lagnat. So, dali, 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 dali. Ah, slippers na eh.
Papa,
Yan. Baka mayroon, mayroon siyang yung tawag na, anong tawag, yung na-disalign yung ugat ng kanyang katawan.
walang silver ka na. Alay.
Hindi natin alam mga kapapa kung saang parte ng kanyang katawan mayroong disalign na ugat.
Mame, mame.
So, ayan. Kasi, yun, uh, tatlo na uh, anak, puro lahat kami. No, nagsunod-sunod po yung lagnat. Kaya, yung yung ano, bunso kong anak mga kapapa, no, naalala ako kasi bata pa, kaya kailangan natin ipatingnan sa ano mga kapapa, sa maghihilot. Ayan o, ayan siya oh.
Pagilot.
Yan, okay naman tiyak mo dahil. Mayo ka na?
Hindi pa, pahilot pa yan.
Hindi pa. Yan.
Pahilot pa yan si Jira.
So ayan mga kapapa, may papahilot ko ni.
Ay.
Ayan ay sa kanila.
Ay.
Ayan, magpahilot ka. Abala, magpahilot ko.
Mahilot ko.
Kasi may tama.
Manakado.
Hindi pa ko ang kalo. So abang-abang na lang mga kapapa doon sa aming pupuntahan, sa aming pahilutan sa kanya mga kapapa.
One, two, guys.
So yan, still watching lang mga kapapa. So ayan na mga kapapa, papunta na kami. Ayan, kasama ko si Missus Yan mga kapapa.
May isa eh. Sa ibang.
Si Missus Ang
Papunta na ka. Makan.
Hello, mayong hapon.
May sa isano.
yan.
Mapahilot kami sa amon nga gamay kay ga sakit ang ulo, gahilanat, balik-balik.
Yan. Pabalik-balik yung lagnat niya mga kapapa, kaya oh, ipapahilot namin. Patingnan namin sa manughilot mga kapapa. Ayan, so guys, dito na kami guys sa Kamigo Hinero. Wala ka na guys, pahilot na guys. Sige na, ayan guys, mapahilot na guys.
At balik-balik.
Na dua ba to? Hindi isa lang.
Ga balik-balik amon
Amon day. Amon, amon di day. Ginahilanat kami day. Way ka tinir day mo.
Mayo eh.
Kay, ginaamo lang na namon dayo. Orig nga langgaw. Pure bala.
Ginaligo.
Ginaamo ko lang na ang ano kami.
Do ay na na di urig uro.
Ay sa amon?
Ora do sa mo.
Sa langilan mo yung bakalanggaw?
Ah.
Kami tawag lagi na sino.
Sa kalubian gid bala day. Eh, so
Amon mo na ho.
Ayan guys, tapos na kaming magpahilot guys si Maesis. Bago ko tinaos lang gaw.
pure tuba guys, oh.
Nan.
Himuon ni namon kulon guys. Kulon, balanyo.
Nagano si Manong guys. Ano si Manong dahil ng maoy, no?
Di sa pilot, day.
Hindi siya na guys. Wala siya di sa kamera, oh. Hindi na siya.
Ara, oh.
Then.
Tatala na lakata, sakay na.
Ah, siya guys, oh. Ayun siya guys, oh. Na, hindi magpakita. Nan, nasa likod. Okay. Guys, thank you for watching.
Kay may ano pa ni sa bala, galing kay.
Bye-bye.